Wala naman po akong ginagawang masama sa anak niyo, Mayor. Gusto ko lang po siya makausap.
Ano pa ang pag-uusapan ninyo? Hindi ka na niya maalala, Tisoy. Troy, ipasok mo si Elise. Sige na, anak. Pumasok ka na sa loob.
Elise, tara na. Sumama ka na sa akin.
Sige na. Tisoy, ito na ang huling pagpunta mo sa bahay na to. At ito na rin ang huling beses na guguluhin mo ang anak ko.
Hindi ko mapapangako yan.
Ano ba ang gusto mo? Guluhin na naman ang utak ni Elise. Sirain na naman ang buhay niya. Yun ba ang gusto mo?
Ang gusto ko lang kung maalala niya ako ulit.
Tisoy, hindi ka na nga niya maalala. At mas gusto ko na hindi ka na niya maalala dahil wala namang mahihita sa'yo ang anak ko.
Kung makapagsalita kayo, Mayor, parang hindi kayo nanggaling sa hirap. Baka nakakalimutan niyo po kung saan kayo nanggaling.
Hindi ko makakalimutan kahit kailan kung saan ako nanggaling, Tisoy. Kaya nga masaya ako na hindi ka maalala ni Elise. Dahil ngayon sigurado na ako na hindi niya matitikman ang buhay na pagdadalhan mo sa kanya. At yun ang miserableng buhay na natikman ko rin. Kaya umalis ka na. Huwag mo na kaming guguluhin. Ano? Umalis ka na! Umalis ka na! Umalis ka na!
Sige. Sige, Ellen. Sakta mo anak natin. Gaya ng ginawa ko nun sa kanya. Sige.
Anong anak natin? Anong pinagsasasabi mo, Carlos?
Hindi mo ba alam kapag nalaman ni Ellen na anak ka niya, hindi ka na mamroblema kay Elise?
Si Elise. Paano si Elise? Iitsipurahin niyo siya katulad ng ginawa niyo sa akin nung bata pa ako.
Hindi mae-etsapuwera si Elise, Tisoy. Kahit makilala ka pang anak ni Ellen, pamilya pa rin siya. Lalo na ako, anak ko pa rin siya. At isa pa, merong tunay na ina si Elise. Kilala ko siya.
Sino ang tunay na ina ni Elise?
Teacher mo si Dinah. Siya ang tunay na ina ni Elise.